Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng bigas sa mahihirap na pamilya sa Zamboanga City. Parte ito ng nakumpiskang smuggled na bigas sa nasabing lungsod. Ayon sa Presidential Communications Office, 5,000 benepisyaryo ng 4Ps ang tumanggap ng bigas. Sabi ng Pangulo, nag-inspeksyon siya sa Zamboanga para makita rin ang sitwasyon doon at siguruhing natutugunan ang pangailangan hindi lang sa Metro Manila. Tiniyak ni Pangulong Marcos na sisikapin ng pamahalaan na magkaroon ng sapat na supply ng bigas sa kabila ng banta ng El Nino. Pupunuin anya ang mga bodega ng National Food Authority para maiwasan na rin ang biglaang pagtaas ng presyo.
Titignan po natin na paano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginutom na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito yung mga nahuli, ito po yung mga iba na kakabili lang ng NFA itong season na ito. Kaya makikita ninyo, pupunuin nila itong warehouse, dadagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffer stock para medyo meron, hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo.
Napag-alamang noong Mayo pa sinalakay ng Bureau of Customs ang bodega ng bigas sa Zamboanga City, pero nitong buwan lamang nakakuha ng Order of Forfeiture. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.